Hello guys! To this video, ako po ay nagluto ng pansit bihon gisado guys. So wala itong carrots kasi wala kaming available na carrots. Ang ginawa ko, repolyo na lang siya guys, at saka hipon, in-slice ko kasi malalaki ang hipon guys. So ayan, dahil favorite ko ang pansit at saka nagluto ako. So ayan guys, hinahalo-halo ko siya para mag-mix ang aking gulay. So ako lang guys ang kakain yan. So wag na kayong maghanap ng mga kung ano-ano pang ingredients kasi okay na sa akin yan. Ang sarap niyan guys, promise. So ayan, malinamnam siya. Lasang hipon siya guys. So ayan, ang aking kitin.
Oh, ito, papatikimin kita. Wait lang.
Ayan, mahilig din siya pala sa pansit guys.
Excited ka, excited. Oh, ayan.
Kanina pa siya nag-iingay. O ayan.
Kumakain ka pala niya.